Welcome back to my channel. Ito nga po pala ang inyong host, si Faceless Raw. At nais ko pong sabihin sa inyo na ako po'y nagpapasalamat sa lahat ng mga nanood po ng ating vlogging, sa lahat ng mga talakayan na ginagawa po natin dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagpa-participate at nagko-comment po sa ating comment section. Kaya naman, tayo po ay magbabasa ng mga ilang comment sa ating comment section bago po tayo magtuloy-tuloy. Konti lang naman po ito, kaya magbasa na po tayo. Okay. Basahin natin sa recent na vlogging ko na ang may title na Ian Howe, mas pinili ang magpatawad kaysa magtanim ng sama ng loob. Si Ian Howe po ay sikat na siklista po, no, dito po sa ating bansa. Mga nag-comment dito ay si Ate Mau. Yan, Ate Mau rin. Sabi niya, thumbs up from Jaja Cup, FLM SI UK. Maraming maraming salamat Ate Maureen at Ate Jaja sa inyo pong walang sawang pagsuporta sa lahat ng mga nagmamahal kay Doc FLM. Sabi niya, depende sa mga dapat patawarin. Naku po, lagot tayo. <laughs> Pero I feel you, no? Ate Maureen, Ate Jaja, kasi hindi ganoon ano, no, hindi ganoon talaga kadali magpatawad. Kaya ramdam ko po kayo. Okay? At kaya nga kailangan natin si God, no? Ang hirap, talaga mahirap, di ba? Okay, sabi naman ni Ate Alvi, shout out Faceless Raw. Alright, maraming salamat sa iyo, Ate Alvi, at shout out din sa iyo at maraming salamat sa iyo. At sabi naman ni Zara Galarde, nagbigay siya ng 3 heart. Maraming salamat, Ate Zara, at kay Ate Aurora. Yan. Sabi niya, God bless Sir Faceless Raw. Maraming po salamat at God bless din po sa inyo, Ate Au. At si Sir Rock Strip, siya po ay isang vlogger na police officer ng ating, of course, ng ating PNP, no, Philippine National Police. At ito po ay nakilala natin sa ating pagpapadyak sa Metro Manila at napaka galing po na vlogger at napaka nagbibigay ng inspirasyon sa lahat ng mga kapulisan dito po sa ating bansa. Kaya gusto ko sabihin sa inyo na hindi po lahat ng mga pulis, no, ay may mga ginagawang katiwalian. Tandaan po natin na marami pa po sa kanila. Okay, siguro mga ano, no, mga nasa siguro 10% or 5% na mga kapulisan eh napupunta dun sa malakas kasi ang temptation. Mas nahahatak sila doon, mas napupunta sila doon sa mali. Kaya saludo tayo kay Sir Roxtrip sa kanya pong pagbibigay ng inspirasyon sa ating mga kapulisan at sa ating mga kapwa Pilipino. Saludo po kami sa iyo, sir. At God bless po sa iyong paglalakbay sa bayan na pinupuntahan po ninyo kasama ng inyong mga tropa. Maraming salamat po. Napakabait po niya. Na-meet po namin yung magkapatid, si Sir Roxtrip. At inaanyayahan ko rin po kayo na mag-subscribe sa kanyang channel. Ang pangalan po ay Roxtrip. ROXX and then Trip. TRIP. Yan. Ang sabi niya, saludo kay Kapotpot Ian Howe. Then, 100%. Yan. So, okay. Maraming salamat, sir. Sir Tol, maraming salamat po sa inyo. At punta ulit tayo rito. Alam niyo, ang ganda ng mga comment po ninyo, no? Ako po'y lubos na nagpapasalamat. Dito naman sa FLM YouTube account ni Sir, na muntik nang ma-restrict. Ang dami rin mga nag-comment dito. Ang sabi dito ni Ate Belina, no? Sabi ni Ma'am Belina, hello po, Sir Faceless Raw, Solid FLM, FFCI Bacolod City, Negros Occidental. God bless you always. God bless din po. Alam niyo po, sa tingin ko, nung nakita po ninyo na yung title ko, siguro nagulat po kayo. Maraming salamat po, Ate Belina. Sabi naman ni Mami Dolores, FLM lang malakas, in Jesus' name I pray. Amen. Yan ang sabi ni Mami Dolores Lumanog. Maraming salamat po. Yan po ang mami ni Doc FLM. Ang sabi naman ni Ate Jacqueline Villanueva, glory to God, hallelujah for your channel and to your pandemic and to our pandemic hero. <laughs> Inangkin si Sir Rice, ay si Sir FLM, si Doc FLM, you know? Hey, to our pandemic hero, Francis Leo Marcos. More power and love and peace to everyone. Yan ang sabi ni Ate Jacqueline Villanueva. Ate Jacqueline, minsan akyat ka po sa aking gagawing LS. Mag-i-invite po ako ng mga iba't ibang vlogger. Paakyatin po natin and they can share their experience, they can share what they, kung ano yung kanilang endeavor or kung ano yung kanilang plano, so that everyone that will hear your let's say testimony or yung mga experiences at yung mga bagay na natanggap natin, di ba? Ay mapagpala yung mga kababayan natin na mga Pilipino. Maraming salamat, Ate Jackie Lynn. Ate Jack, thank you. Okay, let's move on. Eto si Ate Maureen ulit. From Ate Jaja Cup ng FLMSI UK. 14 thumbs up done here, host Faceless Raw. Shout out sa comment. Shout out din sa iyo, Ate Maureen. God bless po sa inyong walang sawang pag comment po sa ating talakayan na ginagawa. Ate Jaja Cup, maraming salamat po. And then si Mami Dolores ulit, sabi niya, double my support. No, talagang love na love ni Mami Dolores si Doc FLM. Marami talaga nagmamahal sa ating pandemic hero. And then sabi ni Ate Aldi, mabuhay ka, Faceless Raw. Alam niyo po, nakikita ko na kapag may nagbablog ng maganda sa ating pandemic hero, walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. Yung kanyang mga supporters, yung mga tao na nagmamahal sa kanya, eh natutuwa. Kaya talagang pinupuntahan tayo. At salamat sa maraming mga naitulong ni Doc FLM. Okay, tuloy-tuloy na tayo. Napahaba tayo sa ating pag-shoutout pero tapusin na rin natin to. Ang sabi ni Mami Dolores, again, ang sabi niya, kaya pala iba ang platform nung pumasok ako sa FLM Comeback, hirap mag-share at mag-like. Oo nga, minsan parang ang hirap, no? Pag hinahanap ko, hindi ko rin agad makita. Okay. Sabi ni Ate Lay Chong Channel. Hello, Ate Lay 10, 10, Ate Lay Chong 10 Channel. Ang sabi niya, watching. Thank you, Ate Lay. Ang sabi naman, wala siyang pangalan. Ang sabi niya, ang punong mabunga ay pinupukol at marami ang mga tao na crab mentality. Di ba? Faceless Raw. Yes, yes. O, totoo po yan. Maraming tao na kapag nakikita yung kanilang kapwa, eh pilit na ibinabagsak. Ang sabi ulit ni Mami Dolores, bakit itong mga bashers hindi tumigil? <laughs> Di ko rin po alam. <laughs> Di ko rin po alam kung ano nakita nila kay Doc FLM at gustong-gusto nilang sirain. Okay, grabe, dami ng Cars 19. Okay, kasi na-share ko dito yung nangyari sa NAIA. Grabe po yung ano no, yung mga nasunog na sasakyan doon. Yan, no? Sabi ulit ni Ate Sara Galarte, nagbigay siya ng 3 heart. Maraming maraming salamat po sa inyo pong pag-comment, no? At wag na po natin itong patagalin, no? Diretso na po tayo sa ating panonoodin at nais ko pong mapanood nyo to ang sinabi ng ating pandemic hero, walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. Ito na po, ibibigay ko na po sa inyo. Without further ado, let's welcome our pandemic hero, Doc Francis Leo Marcos.
Boss, kumusta na boss? Malakad tayo?
Ayan na po, ayan na.
Meron, may gusto makipagkita sa akin eh.
Makinig po kayo. Huwag po kayong mabibigla sa intro ni sir.
Actually, kagigising ko lang.
Medyo mabigat po kasi itong sabihin niya sa intro.
I was thinking na
Ayan na.
yung mga tinamaan ng lintik na basher na to. Actually, to, I have no pleasure in running any government position, especially politics.
Ayan na. Maliwanag.
Kayo, tutuunan ko ng pansin ngayon.
Yeah, makinig po tayo.
Ano yung sinasabi mo, Miyakoto, na ano? Na guilty ako sa anti-Elias law. Gusto mo ipanguya ko sa iyo yung decision ng higher court? Ha? Anyway, joke lang yun.
It's a prank! <laughs>
<laughs>
Prank lang pala yung intro ni sir, no? Eto, totoo na to. Pakinggan po natin si Doc.
Pag nag-live na po ako sa Facebook, yung kung pipiliin ko na 30 na katao na mabibigyan ng smartphone at saka ng tig sa 10,000 piso,
Ang tawag po kasi doon ay sense of humor, no? Talagang masayahing tao talaga si Doc FLM. Okay? So, di ko na po ito, di ko na po kayo bibitinin. Dediretsuhin na po natin to.
Ngayon pong 29 ng April, ay mawala na po yung restriction ko, baka pwede na po ako mag-live. Tapos nga po pala dyan sa bayan ng Ramon, ngayong June 12, 13, and 15 po yung final na schedule. Sa lahat po dyan ng mga crippled at may disabilities, magpalista ho kayo sa munisipyo ng Ramon para kayo mabigyan ng libreng wheelchair. Yan po ay initiative ni Atty. Ladaran at ng bayan ng Ramon. At syempre, ng aking tatang, ng ninong ko na si Mayor Jesus Ladaran. At syempre, ng Filipino Family Club International at ng Semay de Esperanza Foundation. At para ho doon sa lahat ng malabong mata, pati hindi lang ho sa bayan ng Ramon, pati doon sa mga kalapit bayan, including na ho yung Ifugao, ay pumunta ho kayo dyan at magparehistro para naman po maka-avail kayo ng libreng wheelchair, libreng konsultasyon. At doon sa mga estudyante na deserving, ipakita lang nyo yung average grade nyo sa bayan ng Ramon at baka sakali hong kayo ay mag-qualify na mabigyan ng smartphone. Yun lamang po muna at sa ngayon, meron ho akong kausap, may gustong makipagkita sa akin. At sige, kakausapin ko for the sake of blood relation. Kahit na medyo hindi maganda ang tabas ng kanilang mga bunganga nung panahon ko sa akin, ay sige, ako'y makikipag-usap. At wala naman kasing masamang tinapay sa akin. So, ika nga eh, blood is thicker than water. But remember, glue is thicker than blood. <laughs> Coffee tayo.
<laughs> Natawa ko.
Benok, bagay ba yung coupling ko tong?
Okay, boss.
Bagay, boss.
Okay.
Si Doc talaga. Ang lakas ng tawa ko. Tumatak sa akin yung glue.
Ayan, bagay. Ganda kulay eh. Ah? Ganda kulay yan, boss.
Bagay ba?
Mas madikit talaga yung glue.
What about my tie?
Oo, boss.
Oh, Basher! Sabihin nyo, inarkila ko na naman suit ko, ha?
Oh, Basher!
<laughs> Ano yan?
Doon saan ko inarkila to?
May nagsasabi pala kay Doc na
Magkano per day nito? Itong sinuot ko na to.
Kasi Peter.
inagala yung mga <laughs> ang lakas ng tawa ko dito.
Ano yan?
Lagi mong tatandaan, yung paborito kong tagline nung kasalukuyan ng COVID. For the evil to go triumphant is for those good men to do nothing. And we are good men. Okay? We always do something. We don't just sit here watching our people dying from suffering. Yun lang.
Ganda, no?
Salamat po.
Well said. Thank you, Doc FLM. Palakpakan naman natin ang ating pandemic hero. Maraming maraming salamat po, Doc, sa inyo pong speech, no? Ayan po yung napakagandang balita na narinig po natin sa ating pong pandemic hero. Kaya mag-ready po tayo sa mga darating na araw. Malapit na yon at may malaki na naman tayong makikita ang humanitarian mission na ibibigay po sa atin ni Doc Francis Leo Marcos. Woo! Maraming maraming salamat po. So, yan na po yung gusto kong ibigay sa inyo. At wala na po akong idadagdag o e-expound. Gusto ko pong maging masaya po yung mga tao na naaabot ng ating pandemic hero. Yun lang, at i-ready po natin ang puso natin na tumanggap sa mga pagpapala na ito. At kung wala po, kung hindi pa sa ating mga kababayan, mga Pilipino, kung hindi pa tayo naaabot ng tulong ni Doc FLM, wag po tayo magtatampo, wag pong sasama ang loob natin, wag tayong maninira ng kapwa natin dahil darating po yung tulong na galing po sa ating pandemic hero. Kasi alam niyo sa totoo po, si Doc FLM, lagi po niya sinasabi pag may magpapasalamat sa kanya, ano pong sinasabi niya? Sa Diyos kayo magpasalamat. In other words, yung source niya ay si God. At dahil sa source niya si God, hindi siya talaga <laughs> mauubusan. Magpapadala at magpapadala ang Diyos ng mga tao na nakakonect kay God at i-connect niya sa buhay ni Doc FLM. Kaya gusto kong sabihin sa inyo na kapag hindi pa kayo naabutan ng tulong ng ating pandemic hero, wag na wag na sasama ang ating loob at wag tayong mangbabash. Kundi Tulungan natin yung advocacy ng ating Doc FLM. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat ng tumutulong, no, nagmamahal sa ating pandemic hero, walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At syempre, maraming maraming salamat na rin po sa nagmamahal kay Faceless Raw. God bless po sa inyong lahat. Kita-kita po tayo sa susunod na episode dito lamang sa FLM Comeback Series vlog na ginagawa po natin sa ating YouTube channel. God bless everyone. Bye-bye.